Nakasakay ako dyan, PR 2922 bound to Manila. Umalis po kami ng Bicol International Airport ng 6:40 a.m. Ayan po. At ang kumuha po ng video yan ay ang kapatid ko. Salamat, tol. Ganda ng pagkakakuha mo. Ayan. Ganyan. Ay na, inantay talaga ng nanay ko na lumipad yung sinasakyan ko, eroplano. Andyan. Kita niya, sabi niya, "Bye-bye, Lai." <laughs> Ay, ano ba yan? "Bye-bye." Sabi ng nanay ko, "Hindi ako aalis hanggat hindi lumilipad yung sinasakyan mong Philippine Airlines." Kaya ayan, napanood niya, ayan. Ayan, nandyan ako sa bintana, ayan, nakikita ko pa sila doon. Nanay ko nakatingin habang ako ay paalis ng Bicol. Thank you for watching and God bless us all. Bye-bye!